Ang baha ay naging suliranin na ng mga tao sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya nitong wasakin ang isang bayan at patigilin ang kabuhayan ng mga mamamayan. Ngunit hindi lang basta baha ang tatalakayin natin ngayon, kundi ang walong pinakamapaminsalang baha ng modernong panahon, kung saan ang nangunguna sa listahan ay kumitil ng halos 4 na milyong katao. Number 8, 1971 Hanoi and Red River Delta Flood. August 1971, nang palubugin ng baha ang Hanoi sa bansang Vietnam na bunsod ng bagyong Hester na lalo pang nagpalala ng sitwasyon nang nagtama ang bagyo at seasonal monsoon, dahilan upang bumuhos ang napakalakas na ulan na tumagal ng ilang araw at siyang nagpaapaw ng Red River Delta. Umabot ng humigit kumulang 100,000 katao ang namatay sa pagbaha at umabot ang kabuang pinsala sa $100 million. Number 7, 1911 Jiangsu-Anhui Flood. Ang bahang ito ay pinalubog ang ilang probinsya sa Central at Eastern China dahil sa walang tigil na pag-ulan na siya namang nagpaapaw sa mga daluyan ng tubig, partikular na ang Yangtze River at Huai River. August 9, 1911, ang Yangtze River ay tuluyan ng umapaw. Tinatayang hindi bababa sa 81,000 square kilometers ng kalupaan ang lumubog sa tubig. Umabot ng halos 70% ng mga pananim sa mga apektadong lugar ang nawasak, kaya matinding taggutom ang sumunod na nagpahirap sa mga tao. Pagpasok ng sumunod na taon, umabot ng humigit kumulang 2 milyong katao ang labis na naapektuhan sa pagbaha. At dahil sa kakulangan ng sapat na pagkain, ang mga presyo ng mga bilihin ay tumaas na naging dahilan upang ang ibang tao ay mapilitan ng magnakaw sa ilang tindahan. Umabot ng humigit kumulang 100,000 katao ang namatay sa pagbaha. Number 6, 1935 Yangtze Flood. Ang Yangtze River ay itinuturing na pinakamahabang ilog sa buong Asya at ikatlo sa buong mundo na nagmula pa sa mga kabundukan ng Tibet. Ang baha ay dulot ng ilang linggong walang tigil na pagbuhos ng malakas na ulan na nagsimula noong mga unang linggo ng buwan ng Hulyo. Ang Yangtze River ay napapaligiran ng mga levee at dike. Ngunit dahil sa lakas ng daloy ng tubig, ang mga ito ay unti-unting bumigay. Gabi ng August 18, 1935, ang pinakaimportanteng levees na tinatawag na Gaohe Levee ay tuluyan ng bumigay at dito na rumagasa ang tubig papunta sa mga taniman at mga kabahayan. Umabot ng halos 72,000 square kilometers ang lupain na lumubog sa baha o halos katumbas yan ng buong Marikina City at Pasig City. Ang mga apektadong lugar ay ang Hubei, Jiangxi, Anhui at Jiangsu. Umabot ng 145,000 katao ang namatay at daang-daang libo ang nawala ng tirahan at nawalan ng kabuhayan. Number 5, 1974 Bangladesh Flood. Ang matinding pagbaha na naranasan noong 1974 sa Bangladesh ay dulot ng malalakas na pag-ulan na nagsimula ng buwan ng Hulyo ng nasabing taon. Dahil sa walang tigil ang pag-ulan, ang mga pangunahing ilog sa bansa tulad ng Ganges, Brahmaputra at Meghna ay umapaw na. Ang mga nayon at mga taniman ay niragasa ng baha, kaya labis na naapektuhan ang taunang ani na nagdulot ng kakulangan ng sapat na pagkain sa buong bansa. Dahil sa naganap na Bangladesh Liberation War noong 1971 at kakulangan ng pagkain, ang bansa ay nakaranas ng matinding taggutom na nagsimula sa Rangpur District. Ang bilang ng gobyerno sa mga namatay na tao ay umabot ng 27,000. Samantala, sinasabi ng ilan na maaaring umabot ng 1.6 milyon na katao ang totoong namatay. Number 4, 1975 Banqiao Dam Failure. August 1975, ang Typhoon Nina o kilala dito sa atin bilang Typhoon Bebang ay hinagupit ang China, partikular ang probinsya ng Henan. August 6, ang kahilingan na buksan ang mga gate ng dam ay hindi pinahintulutan dahil sa pagbaha sa ibabang bahagi ng dam. Kinabukasan ay pinahintulutan na rin itong buksan, ngunit ang telegrama na pinaabot sa pamunuan ng dam ay hindi nakaabot dahil na rin sa sama ng panahon. Ika-9 ng gabi, ang mga sundalong nakadestino sa dam ay nagpadala ng telegrama na ang ilang bahagi ng dam ay nasira na. August 8, tuluyan nang bumigay ang dam kasabay ng 62 mas maliliit na dam na umabot sa 15.7 billion cubic meters ng tubig ang sabay-sabay na kumawala na may bilis na 49 kilometers per hour at nagtungo sa mga bayan sa ibaba. Tinatayang mahigit 10 milyong residente ang naapektuhan ng pagbaha at umabot ng humigit kumulang 240,000 na katao ang nasawi.
Number 3, 1938 Huang He Floods. Kilala din ito sa tawag na 1938 Changzhou Flood na naganap noong kasagsagan ng Second Sino-Japanese War. Ang pagbaha ay sinadya na tinatawag na Scorched Earth Defensive Line, isang estratehiya ng militar na sirain ang lahat upang pabagalin ang paggalaw ng mga kalaban. Sinimulan ng mga Chinese na sirain ang mga dike noong June 1938 hanggang January 1947. Unang binaha ang Henan, naroon ang bahagi ng Tianxi Longhai Railway, kung saan binabagsak ng mga Soviet Union ang mga military supplies. Ang mga lupain at mga riles ng tren na lumubog sa baha ay siyang nagpahirap sa mga Japanese Army upang mapasok ang Sichuan Basin. Inabot ng humigit kumulang kalahating milyong ektarya ng lupa ang lumubog. Tinatayang umabot ng 800,000 katao ang nasawi at milyong-milyong tao ang nawalan ng tirahan. Number 2, 1887 Yellow River Floods. Tinatawag din na 1887 Huang He Flood. Ang Huang He River ay tinatawag ding China's Sorrow dahil sa kaakibat na ng ilog na ito ang matitinding pagbaha. Kahit na ang mga levees ay hindi rin kinakaya ang malalakas na ragasa ng tubig. Noong September 28, 1887, dahil sa walang tigil ng pag-ulan ay tuluyang bumigay ang mga dike, partikular sa parte ng Wayongko malapit sa Zhangzhou sa probinsya ng Henan na nagdulot ng matinding pagbaha. Umabot ng 130,000 square kilometers ang lumubog, mga agricultural, commercial at residential land. Umabot ng 2 milyong katao ang nawalan ng tirahan, walang sapat na pagkain at mga pangunahing pangangailangan. Ayon sa datos, umabot ng humigit kumulang 2 milyon ang namatay dahil sa 1887 Huang He Flood. Number 1, 1931 China Floods. Ang taong 1931 ay itinuturing na madilim na yugto sa bansang China dahil sa taon na ito naganap ang 1931 Yangtze Huai River Flood na naganap noong June hanggang July ng kaparehong taon, na sanhi ng matinding pag-ulan sa rehiyon at ang pagkatunaw ng nyebe sa Tibetan Plateau, kung saan matinding sinalanta ng baha ng mga pangunahing syudad tulad ng Wuhan at Nanjing. Umabot ang taas ng tubig sa 16 na metro at nagpalala pa ng sitwasyon ay nang bumigay ang dike sa Lake Gaoyou. Umabot ng humigit kumulang 150,000 na katao ang direktang nalunod sa baha. Samantala, ang 2 milyon naman ay namatay dahil sa labis na gutom at kulang-kulang 2 milyon pang katao ang namatay sa kolera. Sa kabuuan, kulang-kulang sa 4 na milyong katao ang namatay.